Yo, what's up mga kasipol? For today's video ka mga kasipol, ako'y lalabas na dito sa bahay mga kasipol. At papasok na naman tayo sa work nito mga kasimpol. Hindi ko na lang po i-off yung ilaw. Para pagdating ng anak ko, mayroon pong ilaw dito mga kasimpol. At ngayon naman, <clears throat> kuha ako ng sapatos muna. Magsusuot muna ako ng sapatos dito mga kasimpol, bago lalabas dito sa labas mga kasimpol. Dahil maaga yung sundo ngayon mga kasimpol. At naiwan tayo, andito na. Ayan na po yung sundo mga kasimpol. Tamang tama. Ay dumating ng sundo. Yan, at dito na po ako mga kasimpol. Update ko lang kayo pagka nandun ako sa trabaho mga kasimpol. Dahil andito na po yung sundo at dumating na. Ayan, oh, ako mga kasimpol sa company, nakarating na. At sobrang aga po yung sundo ngayon. At ngayon dito muna ako sa taas. So umakyat ako dito mga kasimpol. Kape muna. Ba't hindi natutulog dito? Kape muna tayo dito mga kasimpol sa taas. Nakalimutan ko pa yung kape ko doon sa ano sa bahay. At hindi nadala. <laughs> Ay, bumili na lang ako ng kape. At nakalimutan. Kaya tinapay. Tapos ito po yung kape. <laughs> Sobrang aga yung bus. Pag Sabado, tapos konti lang po yung sinusundo. Ayan po sa sobrang aga talaga pagka gano'n na araw. Eh, ilan lang kami ngayon siguro. Doon na sa anim na tao. Anim lang kami ngayon. Driver namin, mabilis magpatakbo. Kaya mabilis po talaga at maaga pagka Sabado mga kasipol. Hindi pa ano, maraming sasakyan. Ngayon, kaya po tayo mga kasipol. Hmm. Sarap nito. Ito ba yung aking hapunan? Ay, mamaya pa ako kumain ng kanin alas dos ng madaling araw. <laughs> Kain tayo. Sarap. Sinsya na kayo, maingay talaga dito. Yung masin sa baba. Sobrang ingay. Sumupakal pa yung ilong ko ngayon. Grabeng sipon. Pagkatapos ko naligo. Atsing atsing. Sinipot na sobrang kwa. Talaga. Kati. Dito banda. Sobrang kati.
Ayan, sa wakas ay nakauwi na ako mga kasimpol, galing work. Ayan, dyan po ako bumaba. At dito na po ako sa bahay mga kasimpol at naglalakad. <laughs> Sa wakas ay tapos na yung isang linggo. At makapahinga na naman mga kasimpol. At ito, papasok na tayo dito sa loob mga kasimpol. At bubuksan ko lang muna itong pinto para makapasok. <laughs> Yan po, dito na po ako sa loob ng bahay mga kasimpol. Ngayon naman, pahinga muna bago maglalaba. Tapos magluto ng ulam mamaya. Yung sa anak ko lang, dahil ako ay hindi na po magluto mga kasimpol dahil mayroon na po akong ulam dyan. <laughs> Yan, dito na po ako sa loob mga kasimpol. At mabuti ay naghuhugas yun ng plato yung anak ko kagabi. Malinis na, wala nang hugas. Nahugasan na lahat mga kasimpol <laughs> ngayon. Ang daming tissue ng bata na to. Ano na ba yung kuwan pinagpalit. Yan po mga kasimpol, hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat mga kasimpol dahil dito na po ako sa loob.